Kinalampag ng nasa isang libong indibidwal mula sa iba't ibang probinsya ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa Maynila. Giit nila, sila raw ang tagapagmana ng aabot sa trilyong pisong yaman na nakatago umano sa B S P. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Napasugod sa labas ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa Roxas Boulevard sa Maynila ang nasa isang libong individual na galing pa sa iba't ibang probinsya gaya ng Leyte at Pangasinan. Nangutang at nag-arkila pa raw sila ng bus makarating lang sa B S P. Ilan sa kanila, mga senior citizen pa. Binarikadahan sila ng Manila Police District lalo't nagkumpulan na ang grupo sa labas ng B S P. Ang pakay nila, kalampagin ang Bangko Sentral at kubrahin ang nakatagong kayamanan umano ng Pilipinas na nakadeposito raw sa B S P.
Marami mag-blow out ngayon ah. Uh, magkano po inaasahan yung makukuha sa ng uh, nagalo sa Bangko Sentral?
Depende po.
Depende.
Depende. By category po yan. By category.
Central Bank?
Ayon sa kanila, tigi isang milyon ang makukuha nila bawat isa.
Sino po nasabi sa inyong ganyan?
Si Prince Gilbert, Attorney Prince Gilbert de Salvador.
Taga saan po siya?
Taga Baler, Quezon.
Ang, uh, ang uh,
Natunto ng News five na kasama sa mga nagkumpulan sa labas ng B S P si Gilbert Salvador. Ang totoo raw niyang pangalan ay Gilbert Langres, founder siya ng grupong Democratic Republican Guardians of the Philippines. Ayon sa kanya, aabot sa trilyong piso ang matagal nang nakatago at panahon na raw para ilabas ito ng B S P.
Para ma-claim na ng taong bayan ang nakatagong kayamanan na narito sa Bangko Sentral ng Republika ng Pilipinas, na nais kong iparating sa tambayanang Pilipino na panahon na itong pakinabangan dahil which is mm, uh, fully matured na ang kayamanan. Kaya sa panahon ni P B B M, kinakailangan mailabas na ito.
At nang matanong kung saan niya nakuha itong impormasyong ito.
Ang tinutukoy ko, ang ating saligang batas na Republika ng Pilipinas ay ang nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Meron tayong saligang batas. Ang tanong, naipatupad na po ba ang ating saligang batas? Hindi. Oh, kita ninyo.
Kung susuriin ang nineteen eighty-seven Philippine Constitution, isang beses lang nabanggit ang Bangko Sentral. Sabi ng Article twelve, Section twenty ng Saligang Batas, ang Bangko Sentral ng Pilipinas na pinatatakbo sa ilalim ng mga ipinasang batas ay magsisilbing Central Monetary Authority. Ayon naman sa B S P, hindi sila direktang nagbibigay ng pera sa taong bayan. Dividendo raw ang binibigay nila sa pamahalaan para makaambag sa mga programang maapag-aangat ng kabuhayan ng mga Pilipino.
Kaya natapos ang halos isang oras, nagpasya ang grupo na umalis na nang walang nakuha ni piso mula sa B S P. Naihatid naman daw nila sa B S P ang sulat kung saan nakasaad ang kanilang hinaing. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.